Mapalad ang taong may takot sa Panginoon. Purihin ang Panginoon. Mapalad ang taong may takot sa Panginoon at malugod na sumusunod sa kaniyang mga utos. Ang mga anak niya ay magiging matagumpay dahil ang angkan ng mga namumuhay ng matuwid ay pagpapalain. Yayaman ang kaniyang sambahayan at ang kaniyang kabutihan ay maaalala magpakailan paman. Kahit sa kadiliman, taglay pa rin ang liwanag ng taong namumuhay ng matuwid at puno ng kabutihan, kahabagan at katwiran. Pagpapalain ang taong mapagbigay at nagpapahiram at hindi nandaraya sa kaniyang hanap buhay. Tiyak na magiging matatag ang kaniyang kalagayan at hindi siya makakalimutan magpakailanman. Hindi siya matatakot sa masamang balita dahil matatag siya at buong pusong nagtitiwala sa Panginoon. Hindi siya matatakot o maguguluhan dahil alam niyang sa bandang huli makikita niyang matatalo ang kaniyang mga kalaban. Nagbibigay siya sa mga dukha at ang kaniyang kabutihan ay maaalala magpakailanman. Ang kaniyang kakayahan ay lalo pang dadagdagan ng Diyos upang siya'y maparangalan. Makikita ito ng mga taong masama at magngangalit ang kanilang mga ngipin sa galit at parang matutunaw sila dahil sa kahihiyan. Hindi magtatagumpay ang naisin ng taong masama.